Nandito na yung pinakamabangin na daan dito. Mahirap, pinakamahirap dito pag pahon.
Oh, pag maulan, madulas.
Kapag paakyat. Lalo pag pa, lalo pag naulan.
Oo.
Kasi nga na nangangatal. Nangangatal doon sa ano?
Ah, palusong po tayo, palusong mga kainsan. Ito mga kainsan, napahirap po ng daan dito. One way lang, one way. Pag eh, kasalubong.
Payo, pag may kasalubong ka dito, mahirap din eh pag may kasalubong.
Oh, pag may kasalubong nga.
Nagkataon na may kasalubong ka din eh, paahon.
Tapos ang takbo mo one twenty pa, no?
Pakinggan mo pag may ano, nabusina.
Yan. Kusina. Wala, walang sasakyan. Oh, palusong po to mga kainsan, oh.
Ito masama din eh pag palusong eh.
Diyan nga kami kanina, nag, ano, nag-stop kami dyan kanina.
Din oh. Ah, tumigil ka din eh?
Eh, nahirapan kami umahon dyan, ano, ito.
Ay di, nabitin kayo pala.
Nagbitin nga, sobrang ahonin, oh.
Ayun oh, ito.
Ang pagkadami pa namang lumot.
Ah, oh. <laughs> Ang sama ng daan na yan.
Nakakakilig, mga kainsan.
<laughs>
Nakakatakot. Grabing daan ito, ah.
Pagpalusong ka. Pagpalusong ka dyan, magka-primera ka lang.
Kailangan dito talaga mga ang driver ay mga ano, veterans.
Diyan mamaya mahirap yung paahon diyan. Ang sama kasi ang liit lang kasi daan, ang daan. Pag may kasalubong ka, ay sobrang lubak.
Oo, oh, tapos yan, may mga lubak-lubak pa. Hindi ka makabuelo.
Ala oh.
Ah, grabe naman.
Oo, ala.
Ah, dahil pang bato, ang lalaki.
Ayan oh. Mahirap pag yung mga nakasalubong mo sila sa ano. O tamo, tumigil na sila.
Ayun, bubuelo yung kasalubong.
Oo, mawawala kasi sila ng
Ha? Eh! Ah,
Mahirap ang daan dito talaga.
ah, maputik pa mga kainsan, oh. Grabe yung putik.
Ito, nasulit oh. Ang laki no.
Yan, ay lansunis, oh. Oh, libre lansunis na mga kainsan, oh. Hindi ako mga lansunis.
Pwede ako kumuha eh.
Ayan pa, rambutan pa nga daw.
Ere, rambutan no?
May rambutan daw.
Ere nga wari, oh, napadaan sa akin.
Ha?
Ere wari, oh. Napadaan no. Kuha ka na lang daw.
Ay, mataas naman. Yan, may tulay na maliit dito.
Dito sa probinsya, ano eh, pwede kang kumuha ng mga rambutan ano eh. Basta kakainin mo lang. Huwag ka lang magdadala yung ano. Pwede kang manguha, libre manguha. Pero huwag kang magdadala.
Wala, marami. May isang sako na.
Oo, kaya mo lang kainin, oo.
<laughs> Grabe na yun, grabe na kasakiman niya. Pag sobrang ano, isang sako na ang kukunin.
Oo, yun nga.
Pero pwede dito, kumuha ka ng ano, yung kainin mo lang. Kakainin lang.
Ah. Ah, pahon. Pahon naman tayo mga kainsan.
Ikaw may
Ah. Dandahan lang.
Pero, doon ko sobrang liko din eh, hindi makita yan.
Pahon na. Yan, abo na.
Nadulas. Nadulas yung gulong sa likod eh. Beep, beep!
Ah. Oh, hirap. Hirap ng daan na yung bangking. Biglang ahon.
Ha?
Ahon, tas biglang bangking.
Yan nga, ahon sobrang bangking, biglang bangking.
Oo nga, kaya ang hirap doon.
Mahirap yung tiyan.
Nagala, may bangking.
Ay, pero pag may kasalubong, mamasama na may kasalubong ka doon.
Oo, wala na. Tigil na talaga.
<laughs> Baliktad kayo doon. Kaya doon dapat magbubusina ka muna.
Ah. Kaya pahon pa tayo sa kabundukan. Nako, nabitin pa. <laughs> Nabitin pa.
Ayun yung kay Kano.
Eh, bahay ni Kano. May bahay po dito, yan oh.
Ganda no?
Bahay ni Kano. Oh.
Pero lang
Diyan nga pala, third floor ano.
Oo. Yun.
Okay, naula na. Naula na.
Ito nga na, na.
Yun oh, sobrang laki oh, nasa bundok tayo. Nasa taas tayo ng bundok. Sobrang taas dito.
Nasa yung
Grabe taas.